Okay, good morning sa ating lahat mga ka-agri at mga kaibigan. Nandito naman po tayo sa ating programang Jun AgrikaalamanTV. Ah, una sa lahat po, ah, maraming salamat sa lahat po ng mga subscriber natin, lahat po ng mga viewers, at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay inaanyayahan po namin kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. At sana po uh, mag-share po kayo at pwede po kayong mag-comment. Uh, handa po kaming sasagot sa inyong mga katanungan. Uh, sa umagang ito mga ka-agri ay isi-share po namin sa inyo ang amin pong bagong tanim na sitaw. Ito po ay uh, halos uh, thirty days na siya. Kahapon ay amin pong uh, kinuna ng uh, ano, dinadamuhan po namin mga ka-agri, no? Ito po yung natapos namin. Kung makikita niyo mga ka-agri ay yung iba ay nakarating na sa itaas, no? Ito siya, karating na sa itaas. At sa mga ganong ito, ito yung ano niya, sanga, ay dapat ay atin po itong mapaakyat para po hindi mo sumayad sa lupa, no mga ka-agri. At ito naman sa kabila ay mamaya tatapusin namin ito. Ayan, ayan na, no? Dito hindi pa nadamuhan. At ito tapos na nung nakarang araw. At ganito kadami yung sanga niya mga ka-agri, no? Kung makikita ninyo, napakadaming sanga. Kaya uh, ipaakyat namin ito mamaya, no? Ayan mga ka-agri, mga kaibigan, ito ay thirty days na. Sa simula ngayon, mga two weeks, kasi forty-five days pwede na tayo makapag-harvest sa ating uh, sitaw. Kaya expected natin mga ka-agri, simula ngayon ay uh, magbilang tayo ng two weeks o fifteen days ay mayroon na po tayong ma-harvest ng ating sitaw, no mga ka-agri. Sana makajackpot tayo ng matataas na presyo para makabawi-bawi na naman sa ating gastos nito. No, ayan mga ka-agri. Ito.
Yan, tatlo. So, mas marami dito sa kabi, sa unahan. Ito. No. Yan, no, maraming sanga. No, sekreto namin diyan ay hindi sekreto kasi eh, ano namin, isasabi namin, no, sabihin namin. Ayan, no. Yan mga ka-agri. Alaga ito na thirty ten ten na Growmore. No, may mga video kaming ginawa, kaya inanyahan namin kayo na subaybayan ang aming YouTube channel, Jun AgrikaalamanTV. Pwede niyo bisitahin doon, may mga video kami na ginawa para po sa inyong kaalaman. No, ito sa kabila, halos ano na, umakyat na sa mangga. Ayan mga ka-agri, oh, umakyat na sa mangga. No, ah, sinishare ko lang sa inyo, baka magustuhan ninyong magtanim ng sitaw. Alam nyo, nung nakaraan, ang sitaw dito ay umabot sa fifty pesos per kilo. Kaya lang wala tayong tanim na sitaw, no? Ampalaya ang itina- natanim natin, kaya sayang. Kaya kahit na uh, ano mga ka-agri, baba ang presyo, huwag po tayong mawala ng pag-asa, no? Siguro baka this time na nagtanim tayo, baka maka jackpot tayo ng mataas na presyo. Ito na yun ang aming tanim na sitaw. Ayan, ito po ay nasa two thousand mahigit na puno. Sana po uh, patuloy po nyo kaming suportahan sa aming YouTube channel, Jun AgrikaalamanTV. God bless po sa ating lahat at magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan.